Kaya kung gusto nyo maabot yung mga pangarap nyo, kailangan labanan nyo yung kinakatakutan nyo. Kailangan pagdaanan nyo yung hirap na ayaw nyo. Marami pa kayong makakasalamuha na pangit ng ugali. Marami kayong dadaanan na pangit na proseso. Pero kung lagi kayong susuko, wala. Hindi nyo maaabot yung pangarap nyo.
Ma. Ma, yung tatlo ko kasing classmate eh. Nag-exam sila dun sa pag-e-enroll namin ng senior high. Ma, hindi sila pumasa.
Oh, eh, ano naman?
Eh kasi mama, ang hirap daw ng exam eh.
Ano ka ba naman, anak? Wala naman talaga madaling entrance exam eh. Lahat naman yan, mahirap talaga. Pero kung di mo susubukan, di mo malalaman.
Eh ma, top 1, top 2, top 3 na yun. Pero bagsak sila. Paano pa kaya ako?
Ay, nakauwi din. Sobrang traffic.
Oh, andiyan ka na rin pala, Alfred.
Oo nga po, ma eh. Medyo matraffic eh.
Oh, eh, bakit naman parang hindi maitimple ang mukha mo? Kamusta ba OJT mo?
Ngayon nga, ma eh. Parang ayoko na bumalik dun sa pinag-OJT-an ko eh.
Oh, eh, bakit naman?
Eh kasi ma, parang sasama ng ugali ng mga tao. Tsaka yung manager, tsaka yung bisor.
Oh, diyan na rin papa nyo.
Oh.
Oh, kamusta ano mo?
Kumain na ba kayo?
Hindi pa. Eh, sasalang ko pa lang yung manok eh.
Oh, sige, sabay-sabay na tayo.
Eh, sandali ni. Pwede bang kausapin mo nga muna yung dalawang anak mo?
Oh, bakit?
Naku, may mga problema.
Anong problema yun?
Kausapin mo na lang para malaman mo.
Dito nga yung dalawa. Para rito. Oh, po kayo dito. Ano yung sinasabi ng mama niyo na problema niyo raw dalawa?
Eh, Papa, yung tatlo ko po kasing classmates na top 1, 2, tsaka 3 po. Hindi po pumasa sa exam. Doon po sa pag-enrollan po namin na senior high. Eh, Papa, sabi ko po kay Mama, huwag na lang po ako doon. Sa iba na lang po.
Uy, ano naman kung hindi sila nakapasa, iba ka naman. Alam mo, anak, wala naman sa top 1, top 2, top 3 yan eh. Ang importante, nag-review ka, ginawa mo yung best mo, tsaka ka mag-negative thinker or mag-next step, pag nasubukan mo na. Subukan mo muna, huwag ka na panghinaan ng loob agad.
Eh, Papa, mahirap daw po yung exam eh.
Ay, nako. Eh, ikaw, Alfred, ano nangyari? Kamusta yung ano mo? OJT mo?
Eh, yun nga pa eh. Parang ayoko nang bumalik dun sa ina-OJT-an ko eh.
Oo, ano naman problema?
Paano kasi pa? Parang sasama ng ugali ng mga bisor, manager, tsaka ng mga tao dun eh.
Parang ang sasama ng ugali. So, ibig sabihin, hindi ka sigurado or hindi mo ginajudge agad, Alfred. Ano ba nangyari sa inyong dalawa? Di ba may mga pangarap kayo? Ikaw, ano yung pangarap mo?
Flight attendant po. Para po makatravel po sa iba't ibang bansa. Tsaka goal ko din po, Papa, na matulong po sa inyo ni Mama.
Amen. Ikaw, Alfred, ano yung pangarap mo? Yung lagi mong sinasabi sa akin?
Businessman po pa. Para balang araw, kung nag-success ako bilang negosyante, tulong ako sa inyo ni nanay.
Amen ulit. So, ganito yung mga anak, no? <sighs> Di ba dito sa bahay, minsan tumataas boses ng mama nyo, minsan nagsusumbang sa akin mama nyo. Pag may mga gawain na inuutos niya, eh kung hindi nyo gagawin, eh puro kayo mamaya. Alam nyo ba yung mga bagay na yun? Yun na yung pangunahing training papunta dun sa pangarap ng dalawa. Di ba? Minsan nagrereklamo kayo, parang ang hirap, parang tinatamad kayo. Alam nyo ba, pag hindi kayo nahihirapan, pag hindi kayo nagkaroon ng sistema sa buhay, hindi nyo maaabot yung mga pangarap nyo.
Eh, Papa, pag sa bahay naman po, di ba? Gagawa naman po namin lahat. Kuya.
Tama, oo. Kaya nga natutuwa kami ng mama nyo sa inyo kasi nga sa bahay, okay na kayo, naasahan na kayo. Pero hindi naman kayo pwedeng maging kasambahay lang habang nag-aabot ng pangarap nyo. Ginagawa kong example yung gawain sa bahay, yung gawain mo sa damit mo, yung gawain mo sa mga school mo. Kasi yun yung isa sa kailangan yung pagdaan ng proseso para dun nga sa pangarap na gusto nyo. Kasi ang gaganda ng pangarap nyo. Ang tataas ng pangarap nyo. At alam nyo ba, lahat ng tao may blessings. Lahat ng tao may biyaya. At yung biyaya na yun at yung blessings na yun, yun yung pangarap nyong dalawa.
Pero kung ngayon pa lang sa mga ganyang edad nyo, madali kayong panghinaan, madali kayong matakot sa mga bagay na dadaanan nyo, hindi nyo maaabot yung pangarap nyo. At hindi nyo makiklaim yung blessings nyo kay Lord, mga anak. Ang tunay na kahulugan o meaning ng blessing or biyaya is yung pagdaanan mo yung mga posibleng hirap sa buhay. Hanggat maaari nga, ipagdasal nyo na maaga nyo na maranasan lahat ng hirap. Para pagdating doon na malapit na sa blessing, hindi kayo abutin ng sobrang may edad. Kasi ang taong mareklamo, kakainin ng oras. Kakainin na lang ng panahon niya. Na puro na lang siya pangarap, pero mas marami siyang reklamo, kaya hindi niya nakukuha yung blessing niya. Itong nangyari sa inyo, umpisa pa lang to ng buhay niyo. Kaya kung gusto niyo maabot yung mga pangarap niyo, kailangan labanan niyo yung kinakatakutan niyo. Kailangan pagdaanan niyo yung hirap na ayaw niyo. Kasi once na pinagdaanan niyo yun at nalampasan niyo, yun na yung success. Yun na yung level ng success. Mahaba ang salitang success. Pag nalampasan mo yung exam na yan, success number 1. Pag nalampasan mo yung OJT na yan, success number 1. Amanda, may sarili kang isip. May sarili kang utak, may sarili kang sipag. Mag-review ka, tsaka ka mag-exam. Huwag kang magpapadala sa salita ng barkada. Yun na nga yun eh. Top 1, top 2, 3 sila, ba't di sila nakapasa? Ibig sabihin, may kakulangan sa kanila at hindi sapat yung may top para makapasa agad. Ikaw naman, ang reklamo mo, kaya ayaw mo na mag-OJT bukas kasi parang pangit yung ugali ng mga tao at bisor. Alfred, ilang barkada mong pangit ng ugali ka mo, sinusumbong mo sa akin dati. Dapat yung palang training ground mo na yun. Para dyan ngayon sa sinusuong mong pangarap mo na maging businessman. Marami pa kayong makakasalamuha na pangit ng ugali. Marami kayong dadaanan na pangit na proseso. Pero kung lagi kayong susuko, wala. Hindi nyo maaabot yung pangarap nyo at yung biyayang nakalaan para sa inyo. Nagigets niyo yung sinasabi ko?
Eh, pa, siguro nga po, naninibago lang ako. First time ko talaga magtrabaho.
Ganun nga, anak. Wala namang madali eh. Tsaka walang trabaho na yung kapitbahay mo yung ka-applyan mo para hindi ka mahirapan. Walang trabaho lalapit sa'yo. Kasi kung di mo lalampasan yung hirap ngayon na kinakaharap mo at susuko ka agad, magpapabalik-balik ka lang, Alfred. Magpapaulit-ulit ka. Suungin mo muna yan. Tanggalin mo yung parang. Kailangan tuklasin mo sa isip mo, tuklasin mo sa sarili mo kung talagang totoo ba masama ugali nila. Baka naman sinusubukan ka lang.
Tandaan mo, ang ganda ng kurso mo. Ayan na. Malapit ka na sa pangarap mo, bata ka pa. Huwag kang gagaya sa iba. Nang magaganda yung kurso, magaganda yung mga pinag-aralan, sa magandang school nag-aral, pero ang hihina na loob, ano trabaho ngayon? Di ba? Patambay-tambay lang. Kaya i-beat mo yung sarili mo, you versus you. Ito kayo, dalawa anak ko. Ito si bad, ito si good. Saan ka sasama? Yung nangyari sa inyo ngayon, binubulungan kayo ng bad side nyo. Yung good side nyo, naghihintay lang. Kaya i-beat nyo yan. Araw-araw isipin nyo, pagising nyo, may goal ako, may pangarap ako. Kaya wag nyo muna kami isipin ng nanay mo. Isipin nyo muna yung para sa inyo. Wala kayong ibang ikukumpetensya kundi sarili nyo. Huwag kayong tumingin sa ibang tao. Kaysa yung salitang asenso, kailangan mo dumaan sa sobrang dilim. At sa sobrang dilim, mas doon nyo matututunang hanapin kung nasaan ang liwanag. Kaya huwag kayong matakot magkamali. Huwag kayong matakot sumubok. Mas matakot kayong huwag sumubok. Dahil lalo niyong papatagalin yung biyaya para sa inyo. Tandaan yung sinabi ko, ha? Sige na. Gaya na kayo.